Department of the Interior and Local Government, ibinida na mas bumuti ang kampanya ng pamahalaan laban sa ilegal na droga. Si Alan Francisco sa report. Rise and Shine, Alan.
Dahil sa supply and demand reduction strategy sa kampanya kontra ilegal na droga ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, mas bumuti ang laban ng Pilipinas sa prohibited narcotics. Ito ang binigyang diin ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos nang nagsalita siya sa Global Leaders nang dumalo siya sa thirty-third session ng United Nations Commission on Crime Prevention and Criminal Justice sa Vienna, Austria. Ayon kay Secretary Abalos, nakasabat ang gobyerno ng five hundred eighty-seven million dollars na halaga ng ipinagbabawal na narcotics sa unang dalawang taon ng Marcos administration. Mas mataas ito ng seven hundred percent mula sa mga nakalipas na taon. Kasabay nito, sabi ni Secretary Abalos, kaunti lang ang nasawi sa drug campaign bilang pagpapahalaga sa buhay. Sinabi rin ni Abalos ang pangako ng administrasyon ni Pangulong Marcos na mananatiling committed sa multilateralism at ang hangarin sa non-permanent seat sa U N Security Council for twenty twenty-seven to twenty twenty-eight. Pinalalakas din aniya ng gobyerno ang mga prosecutor at iba pang law enforcement agencies. May mga programa rin aniya ang bansa para maiwasan o malabanan ang trafficking, pagprotekta sa mga biktima, pagpapanagot sa mga lumabag sa batas at iba pa. Samantala, tiniyak din ng gobyerno na nakasuporta ang Pilipinas sa laban ng buong mundo sa terorismo. Alan Francisco, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.